Ang tunay na leader, napapansin iyan kahit walang title. Sa mahigit 25 years ko sa corporate, ang dami ko nang nakitang tunay na leader, kahit wala silang posisyon. Kasi ang leadership nasa ugali, diskarte at paraan ng pakikitungo mo sa tao. Minsan, baka naitatanong mo na din sa iyong sarili na, pwede kaya akong maging leader? Tamang-tama dahil sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 signs na leader material ka, kahit hindi ka pa boss. Kaya kung ready ka na, tara, simulan na natin. Number 1, ikaw ang nagiging go-to person ng team. Kapag may mabilisan na report, ikaw ang unang tinatakbuhan. Kahit may mas mataas pa sa iyo. Ito yung tipong ang bati agad nila sa iyo ay, "Uy, patulong naman, paano ba ito?" Leadership always starts with trust. At kung ikaw ang nilalapitan ng lahat, kahit busy ka pa at ayaw mo na, ibang level na iyan. Dahil may tiwala sila sa galing mo. Number 2, marunong ka mag-communicate ng malinaw at may sense of humor pa. Alam mong hindi lahat ng tao ay pare-pareho ang pag-intindi. Kaya ina-adjust mo ang explanation mo depende sa kausap mo. Minsan, nilalagyan mo pa ito ng konting hugot o joke para hindi boring. Pero professional pa rin naman ang dating. Sa mahigit 25 years ko sa corporate, napansin ko na communication ang ultimate leadership skill. Ang tunay na leader, marunong mag-simplify ng complicated task para mas madaling maintindihan ng team niya. Kaya kapag kaya mong magpaliwanag ng malinaw at may confidence, pang-leader na talaga ang level mo. Number 3, hindi ka madaling mataranta kapag may mabigat na issue. Habang ang lahat ay nasa panic mode, ikaw chill lang. Hindi ka cold, compose ka. Kasi may diskarte ka. Yung tipong may urgent email si boss pero ikaw pa rin ang nagsasabing, "Okay guys, chill lang tayo, kaya natin to." Kapag sa'yo tumatakbo ang team kapag may gulo, iyan ang tunay na leadership. Kasi alam nilang hindi mo lang sila ina-assist, pinapakalma mo rin ang buong sitwasyon. Number 4, may vision ka at hindi ka takot ma-promote. Hindi ka nakalimit lang sa salitang, "Hindi ko trabaho yan ha." Kasi ang utak mo ay pang team at pang next level. Handa kang sumalo ng responsibility, hindi lang ng title. Sa experience ko sa mga companies na nakita ko, ganito talaga ang mga tunay na leader. They see the bigger picture long before others do. Kung ganito ka mag-isip, hindi na tanong kung pwede ka bang maging leader. Ang tanong ay kailan. Number 5, marunong kang umiwas sa office drama pero aware ka sa lahat. Hindi ka toxic pero hindi ka rin clueless. Sakto lang ang level ng awareness mo. Alam mo ang chismis pero hindi ka nakikisali dahil nasa analysis mode ka. Wala ka dun sa chismis mode. Kapag may conflict, ikaw ang may pinaka-logical na perspective. Yung tipong kaya mong maging balanse kahit napakainit na ng issue. Isa yan sa signs na leadership material ka. Number 6, mayroon kang humility to listen and learn.
Sa opisina, bihira ang taong lahat ay alam niyang gawin. Ang importante ay willing kang mag-improve. Kailangan marunong ka din tumanggap ng feedback. Learn from your mistakes and move on. Hindi ka mahilig gumawa ng excuses dahil solutions agad ang palaging nasa isip mo. Kapag ganito ka, siguradong mapapansin ka ng management. Paalala, kung mayroon kang 3 or more signs dito, malaki ang chance na leader material ka, kahit wala ka pang title. Kaya kung pangarap mong maging leader someday, simulan mo na ngayon. Kung gusto mo pa ng mga tips para mas maging effective ka na leader, check mo ang leadership playlist natin. Tandaan, sa opisina, hindi lang sipag ang puhunan. Kailangan din ng diskarte, konting sipsip at ngiti kahit pagod ka na. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!